Uh, Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit Sinabi mo kasi sa interview mo Na apat na po yung kotse mo Na luxury cars Ngayon, inamin mo, 28 lang? No, sa 28 po darawa. yung luxury cars okay. Pero may service cars kasi kami na Under the name of the company po Alright, Doon sa 28 luxury cars Ano yan? Rolls Royce? What else? Uh, okay, isa-isa natin, magaling Rolls Royce Kano bilhin mo sa Rolls Royce? I I am not familiar. Oh, come oh, I mean, on. Oh, come nasa on. ano yata Bumili ka na napakamahal na kotse, hindi mo alam kung magkano mo binili, binili. No, I know the price. Oh, yeah. oh, tell pero ano, uh, uh we did not buy this on a cash basis. Parang installment. Oh, so, oh, how much is the Rolls-Royce? So, the Rolls-Royce was around parang 42. 42 million. Rolls-Royce, isang kotse lang 'yon. What else? Um the Maybach. Maybach Mercedes. Uh -huh. How much? parang nasa 22. Parang ganun. 22 million. How Pwede many Maybachs? Pwede pa natin pakita yung screen. Kaming one. hindi nakakaalam um, ng kotse na hindi na kung ano yung pinagsasabi ninyo. Eh. eh, <laughs> kayo siguro nagkakaintindihan kayo pero kami ni Senator Erwin hindi kami masyadong... Para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan natin. Maybach is Mercedes, right? O, oh, ilan, mer ilan ang Maybach mo? Meron Isa lang po. O, oh, ano pa? Pare? Yung Bentley. Bentley? Wow. magkano yung mag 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 Bentley mo? 20. Mm. Uh, you purchased this brand new, all brand new. Um yes po. All right. Uh, Ilang Bentley? Isa lang po. Oh, what else? Yung uh, G63. What what is that? G63. G63 ano yun? Benz. Benz G63 uh, is that a sports car? Or? Hindi po. G-wagon. Ah, wagon. G -wagon. Oh, how much is it? Parang nasa 20 din yata. Ha? Huh? 20 din yata. Po. 20 million? One vehicle only? Or oh, what else? Yung Cadillac po. What kind of Cadillac? Yung es SUV. Escalade? Yes. Oh, Magkano? Parang yan. Mga 11 yata po yun. Bulletproof? No. Isa lang? Uh, one white, one black. Oh, dalawa. Both at 11 million each. Uh, yung isa, eight. Yung black. Hmm. Long wheelbase? Yes po. Hmm. What else? Yung GMC. What is this GMC? Uh, uh SUV din to? Yes po. Oh. How many? <coughs> Dalawa. Dalawa rin. Hmm. How much? Each? Parang nasa 11 din yata siya. 11 million each. Hmm. What else? Yung... Suburban. Suburban. Hmm. Oh, ilan? Isa lang po. Pero I bought that here. Oh, e, local. Eh, bakit itong mga sinas sinasabi mo? Sabi mo, binili mo sa local dealer dito? Oo, oh, local dealer. Oh. Ay, ibig sabihin, importer. Pero this one sa casa binili yung suburban po. Oh, magkano? Parang nasa three lang yata siya nun. Three million? Oo. Oh, oh. Brand new? Mm Hindi. -hmm. Second hand? Binili mo second hand? Oh. Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare brand new. Apa? Oh, o bakit bumili ka na second hand sa suburban? Ano na siya yung lumang model, hindi yeah. siya yung brand new model. Kaya nga bakit ka bumili ng second hand? Kasi yun lang yung available yung kasi that was the na... time at that time it was pandemic. So that was the time na yun lang ang available niya. When did you unit. acquire all these uh, luxury cars? Um, all What at the same year? No, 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 no po. Mm <clears throat> when? Pa since 2022, 22, 21. 2022. May May 2021 pa po. Ah uh, 2021. Mm -hmm. So ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung is iba. Luxury. Opo. Oh, Kailan ka natuwa rin sa payong ng Rolls Royce? <laughs> last year lang po. Ah, last year mo lang na-purchase? Yes po. Yung payong, dahil sa payong, bumili mo ha? Alright. Oh, bukod sa mga nabanggit mo mga sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8? I can't remember all at the top ah, of my dami. head. Ah, uh -huh. sa dami? Sa oh, dami? Apo. So, doon sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilang taon mo binuno yun? Yung iba... You, start, you started purchasing these luxury cars on what year? The long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 No, or when did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 pa po. What is autobiography? uh, ano yan, Range Rover. Oh, may 2016. Range Rover pa pala, hindi mo sinasabi sa akin. Oh, Range 2016 Rover. pa po siya. Mm, ilan? Uh, just the one autobiography and then what, the Defender. Autobiography to buy Range Rover? Range okay. Rover pa. Okay, how much, how much did you purchase? 16. 16 million? Mm. 2016 pa po yun. Ilan? Isa lang po siya. Mm, what else? Aside from Range Rover? Sabi Defender. Defender, ano siya? Uh, Range Rover. Range Rover din. Oo. Oh. Mag ilan? Isa lang po. Ilan magkano? Nasa parang 7 niya tayo. 7 million? Aha. Mm. Ano pa? The Evoque. Ev ano? Evoque. What is Evoque? Range Rover. Range Rover pa rin. Oh, it's parami ka pala Range Rover oh, Evoque. Ito yung maliit ba ito malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa 5 lang yata po siya. 5 billion. Oh, what else? Lang ha? <laughs> Sarap ng buhay mo ah. Oh, sige, ano pa? Ay, hindi ko na maalala yung iba eh. Sa dami talaga, hindi mo maalala no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Every day, pali... Iba, siguro, iba. siguro sa pag-aalis kayo nung uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo. Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, may back to man ang gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse. This is really for me or for all of us, for all the Filipino people watching. This is unbelievable to have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Mayroon mm -hmm. lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali mga, kung na, mga fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63. Hindi ko na nga naintindihan yan eh. Tapos pera ng gobyerno. O sabi ni Sen. Soto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Hmm, isang tanong. Ako na hindi ako naniniwala na wala ko contact sa DPWH. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si minority leader, hindi naniniwala wala ko contact. Pati si chairman, hindi naniniwala wala ko contact. Ngayon, Oy, wag ka tumingin sa ano, tumingin ka sa akin. Di wala naman nagtatanong diyan, sino ba sino pa tinitingnan mo diyan? Oh. Magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga, sa mga DPWH para mabigyan ka ng proyekto? Wala po ako binibigyan sa DPWH po. Baka may ipakita ako sulat sa'yo. iyo. ka na. Wala po ako talaga. Kasi hindi po ako nakikipag-transact you know, with the DPWH. At the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Mino mo. Di ba umabot hanggang 40%? Wala, wala po wala ako. Wala. Sa DPWH, wala po akong Sige. kausap talaga. Sige, I will take your word for it. Pagka meron ako nilabas yung mamaya. Ah. Okay? Mag-isip-isip ka. Hindi ako nagbibiro.